Good day mga ka-Cheftravel. Ayan. Ang topic po natin today is about sa related sa trabaho ko, sa mga gustong mag-apply sa cruise ship, sa international cruise ship, mga gustong mag-apply, yung mga nangangarap magbarko. Ayan. Ito na yung mga chance nyo na makapagsimula, makapag-apply. Ayan, ituturo ko sa inyo kung mga ano-ano yung mga kailangan at mga importanteng needs para makapag-apply tayo, makapagsimula tayo magbarko. Ayan. So, ang number one na need mong kunin is ito, yung passport. Ayan. Ayan yung passport. Pag meron ka nito, kailangan mo pa rin ng isa pa na seaman's book. Ayan. Pag meron ka ng ganitong dalawang requirements at saka may experience ka at related yung background mo sa ina-apply mo sa barko, ayan, pwede ka na mag-apply online. Hanapin mo yung mga manning agency like Magsaysay, Gibson, Singa, PTC, P-Ship, ayan, yung mga manning agency na maraming barko. Ayan. Apply ka online o walk-in ka. Sa mga baguhan, kailangan mo to kasi pag wala ka nito, hindi ka basta-basta ma-entertain sa manning agency. Yan, kailangan mo tong dalawang to. At least, pag meron ka nito, kahit papaano is ma-entertain ka kasi may ganito ka na. And then yung mga ibang requirements like mga trainings, like mga ganyan, BT, mga crisis, mga crowd, yung mga PSSRB, tapos yung mga BT na COP, yung manning agency nyo na lang magbibigay sa inyo ng mga list ng kailangan nyo. Pero make sure na meron ka talaga nito kasi ito yung pinaka number one na kailangan talaga. So ayun. Bali, ako, ang trabaho ko sa barko ay sa chef de partie pastry na ako. So kahit papaano okay na rin. Saka nakakapaglibot ka sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar, yung mga magagandang lugar. And then, ang libre naman lahat doon, lahat. Pagkain, lahat libre. And then, yung sahod mo is walang bawas. Yan. Walang kulang, walang bawas. May sobra pa. It depends doon sa position mo. Kung mag-apply ka sa kusina, waiter, assistant waiter, assistant bar, housekeeping, yan. Yan yung mga maraming mga hiring ngayon. Hindi naubusan ng trabaho sa cruise ship. Sobrang daming trabaho. Ayan. At yan lang po. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-subscribe lang po. Bago lang po tayo dito sa ating channel. So nag-umpisa pa lang tayo mag-vlog. Sayang at hindi tayo nakapag-vlog doon sa mga dati nating biyahe. Sayang yung mga video natin na hindi na i-upload. Ayan.
Yun, at ito po yung part 1 ng ating video. Sa sunod na video natin is ano yung mga kailangan na requirements pag kukuha ka naman ng ganitong requirements, passport at seaman's book. Ituturo natin sa inyo yung mga need nyo kunin para makakuha kayo nito, para mas madali sa inyo makapag-prepare. Ayan. So, bye-bye. God bless po. Thank you.